Isa ka din bang sari-sari store owner at naghahanap ng tips kung paano palaguin ang tindahan mo? Huwag kang mag-alala at tuturuan kita na based on my experience na makakatulong sa tindahan mo. Pero kung hindi ka pa nakapanood ng part 1, I recommend na panoorin mo pagkatapos ng video na ito. Ilalagay ko sa comment section ang link para mapanood mo. Pero bago yan, ito muna ang mabilis na pasilip sa aking store noon versus ngayon. Maniniwala ka ba na 50,000 pesos ang naipon ko sa 5,000 na puhunan? Pero tama ang narinig mo. 50,000 ang naipon ko sa loob ng 2 years. May dahilan kung bakit nakaipon ako ng ganitong halaga. At ang isa dito, nilagay ko sa loob ng bahay. At ang ibang rason ay mapapanood mo sa video na ito. Dahil kasi nilagay ko sa loob ng bahay, ay wala akong expenses na binabayaran like konsumo sa kuryente at pagpagawa ng tindahan. At alam mo ba, nakaabot din ng ilang taon bago ito nagkaroon ng sariling store. So, kung gusto mong maliwanagan, panoorin mo ang part 1 at part 2. At tapusin mo hanggang dulo kasi bibigyan kita ng bonus tips. 10 Sari-sari store tips na kung paano ako nakaipon ng 50K sa puhunang 5K. Based on my experience, part 2. Number 1, maghanap ng ahente. Bakit mahalaga ang ahente? Dahil sa kanila ka makakakuha ng murang items. Sa ahente kasi, delivery ito sa bahay mo. Nagbibigay din sila ng discounts at freebies kapag maramihan ang kinukuha mo. Makakatipid ka na sa pamasahe at magkakaroon ka pa ng discounts at freebies. Alam mo din ba na kapag sa ahente ka bibili ay buy now, pay later? Usually, sa karanasan ko ay 2 weeks bago sila sumingil. Kaya laking tulong din na mapaikot mo pa ang puhunan mo. Kung malaki ang tindahan mo, ay pabor yan sa'yo. Pero kapag katulad ko na maliit at 5K, ay nakikiapid lang ako sa aking kakilala at siya na ang kumukuha ng aking items at sa kanya din ako bumabayad sa tuwing bayaran. So, kung may kakilala ka o kaibigan na maaasahan mo, pwede mong gawin ang ginawa ko. Number 2, kumpleto ang items sa tindahan. Kung ikaw ang customer, di ba mas gusto mo na kumpleto ang lahat ng hinahanap mo sa isang tindahan? Parang one-stop shop lang. Kaya kahit iilan lang muna ang stocks, basta kumpleto ang lahat ng items para ang customer mo ay lalapit sa'yo. Kapag kumpleto ka sa items at kada hanap ni customer ay meron ka, tatatak na yon sa isip niya na sa tuwing bibili siya ay ikaw ang pupuntahan niya. Kasi nga, lahat ng hinahanap niya ay meron ka. Kaya sa tindahan ko, sinisigurado ko talaga na lahat ng items ay meron ako para maging masaya ang customers ko. At of course, upang mabigay mo ang lahat ng hinahanap nila sa'yo. Number 3, bilhin kaagad ang fast-moving na items. Saan ba palaging tumataas ang benta? Di ba sa fast-moving na items? So, kung ubos lahat ng fast-moving items, ano pa ang bibilhin ni customer kung yun ang palaging hinahanap sa tindahan mo? Halimbawa, sa tindahan ko, ang fast-moving items ay alak, sigarilyo, noodles, at sabon. Kaya kapag nakita ko na konti na lang ang stock, ay bumibili kaagad ako para hindi na ako maubusan pa. Kasi alam ko na andyan ang benta. I-make sure mo na hindi ka mauubusan kasi kada out of stock ay bawas din yun sa benta mo. Tandaan, huwag hintaying maubos bago mag-restock. Mahalaga na alam mo ang fast-moving items versus slow-moving para mapadali mo ang pagpaikot ng pera sa tindahan mo. Number 4, lagyan ng presyo ang bawat items. Ang ibig kong sabihin ay sulatan or lagyan mo ng tag ang bawat items Para matandaan ni customer kung magkano ang presyo ng paninda mo. At paraan din ito na ma-realize niya na mas mababa ka kumpara sa ibang tindahan. Kaya mahalaga din na dapat affordable ang paninda mo. Sabi ko nga, okay lang na piso-piso ang kita, basta tuloy-tuloy. Sa paglalagay ng presyo sa items ay mapapabilis mo ang iyong pagkilos at hindi ka malilito, lalong-lalo na kung madaming customer. Tapos, kung aalis ka sa bahay mo, ang tagabantay ay hindi na mahihirapan na magtanong kung magkano ang bawat presyo ng iyong paninda. Ganito ang ginawa ko, kaya mas lalong efficient ang takbo ng aking tindahan at nagkaroon din ng feedback na mas mura daw ang aking paninda kaysa sa iba. Kaya talagang effective ang tips na ito. Number 5, mag-inventory ng stocks. Kung ikaw ang tatanungin, paano mo malalaman na nauubusan ka na ng stocks? Sa pag-e-inventory ay mamomonitor mo ang low stock at maiiwasan mo ma-overstock. Ang overstocking minsan ang nagbibigay krisis sa iyong tindahan kasi nga hindi mo mapapaikot ang iyong puhunan. Dahil ang iyong pera ay nandoon sa stocks, ay mapipilitan kang abonado. Lalong-lalo na sa araw ng bayaran ng ahente at sa mga bills mo like konsumo sa kuryente. Sa tindahan ko, kung may stocks man ako, ay sinisigurado kong mas marami ang fast-moving kaysa sa slow-moving items. Minomonitor ko palagi ang konting items at nakahanda na ang listahan para hindi ko makalimutan. At least sa araw ng pagpalengke ay hindi na ako mahirapang maglista ng dapat kong bibilhin. Kasi nga nakahanda na ito. By the way, organized din akong tao, kaya nakakatulong din ito sa pagpalago ng aking negosyo. Number 6, maganda ang arrangement ng iyong paninda. Kung gusto mong mahook at makuha ang atensyon ng iyong customer, ay dapat magandang tingnan ang iyong paninda. I-display mo na organized at naaayon sa klase nila. Dapat magkatabi ang lahat ng uri ng shampoo, sabon powder, noodles, at iba pa. Makakatulong ito sa'yo na hindi ka palipat-lipat ng pagkuha at kay customer din na kaagad siyang makahanap ng gusto niyang brand. Kapag maganda ang arrangement ay maaakit mo talaga si customer at makakatanggap ka pa ng papuri. Dapat din pala na palaging puno ang iyong paninda para maganda itong tingnan sa labas. Proven at tested ko na talaga ito kasi ito yung ginawa ko sa aking tindahan. Kaya sabi nila, parang hindi ka nauubusan, palagi kang may stocks. Kaya palagi silang pumupunta sa tindahan ko kasi nakikita nila na palaging puno ito. Kaya sila na ang nagsasabi sa ibang tao na doon ka bumili kay Aling Maria kasi di yun nauubusan. O di ba? May free marketing ka na. Number 7. Sumali sa group page about Sari-Sari Store sa Facebook. Laking tulong din ito sa akin. Kapag may tanong ako sa presyohan at hindi maintindihan sa tindahan ko, ay nagtatanong ako sa group na ito. Ang mga member dito ay sari-sari store owners din. Nagbibigay sila ng payo, sumasagot sa tanong mo at isa din silang member na may tanong din kagaya mo. Ang iba dito ay matagal na, ang iba naman ay baguhan pa, at ang iba naman ay kumukuha pa lang ng idea. Isa din itong dahilan kung bakit ako nakaipon ng 50K at napalago ang aking tindahan kasi matyaga akong nagbabasa ng shared experience at tips nila. Kaya para sa akin, kung marunong ka lang mag-research, matyaga at maparaan, walang imposible. Walang makakatalo sa experience. Kaya mas mabuti na matuto tayo sa experience nila para maiwasan natin ang pagkakamali nila. I-research mo lang sa Facebook ang Sari-Sari Store at lalabas na ang iba't ibang page na makakatulong sa'yo. Number 8. Magbukas ng maaga at iwasan ang bukas-sara sa tindahan mo. Anong oras ka ba nagbubukas ng tindahan? Ang estudyante at matatanda ay maagang nagigising. Kung tanghali ka na nagbubukas ay mauubusan ka ng customers. Kung 5 a.m. ng umaga ang bukas ng tindahan mo, ay dapat consistent ito araw-araw upang hindi malito si customer. Dahil consistent ka na ganyang oras ka nagbubukas araw-araw, ay sa tuwing bibili siya, ikaw ang unang papasok sa isip niya. Iwasan mo din ang magbukas sara sa tindahan mo kasi si customer ay mawawalan ng gana sa'yo, lalong-lalo na kapag pupunta siya ay palagi kang sarado. Alam mo, bad impression yan sa tindahan mo at hindi mo namamalayan na unti-unti na silang lalayo sa'yo. Kaya kung mamalengke ka man, siguraduhin mong may tagabantay ka pansamantala para si customer ay hindi maghahanap ng iba. Sayang din ang benta. Number 9, iwasan ang salitang wala. Naranasan mo na bang hinanapan ka ni customer at wala kang paninda na ganyan? Ano ba kadalasan ang sinasagot mo? Wala? Kung ako sa'yo, instead na wala ang sagot mo ay dapat ganito. Kakaubos lang, mamaya pa ako bibili. Lalong-lalo na kung may balak ka din na bilhin ito. Sa ganyang paraan, maiisip ni customer na naubusan ka lang at nagtitinda ka talaga ng ganyan. Okay lang na ganyan ang iyong sasabihin, lalong-lalo na kung bibilhin mo naman. Kapag ang sagot mo kasi ay wala, ibig sabihin hindi ka talaga nagtitinda at wala kang balak magtinda. Kaya ako, ganyan ang ginawa ko, lalong-lalo na kung may balak naman akong bilhin ang hinahanap niya. Ang salitang wala ay iwasan mo sa iyong tindahan. Number 10, relationship sa tao. Kahit ano pa kaganda ang negosyo mo, kung hindi ka mabuti sa kapwa mo, ay mas pipiliin pa rin nila ang marespetong tao. Walang bayad maging mabuti sa iyong kapwa, lalong-lalo na kung mabuti din naman sila sa'yo. Hindi ko nilalahat ng tao ay mabuti, kaya mahalaga din na kilalanin mo sila. Kung maganda ang relationship mo sa tao, ay talagang gagaan ang negosyo mo. Again, walang masama ang maging mabuting tao, pero huwag mo ding hayaan na abusuhin ka ng customer mo. Kaya ibalanse mo lang ang pakikitungo. At ito ang pangako ko, ang bonus tips. Ibenta ang code ng sigarilyo online. Alam mo ba na may pera sa code? Instead na itapon mo ito, ay dapat pagkakitaan mo. Aware ka ba na may bumibili nito? Alam mo, kahit piso-piso lang yan ay sulit pa rin kaysa sa itapon mo. Ito pa mas matindi, nakatulong din ito sa ipon kong 50,000. Kasi nag-iipon ako ng code ng sigarilyo at bumibili sa ibang tindahan. Halimbawa, bilhin ko ng piso at ibenta ko ng 2 piso. Kahit piso lang ang tubo, kung maramihan naman ay lalaki din yun. Alam ko, alam mo na diskarte lang talaga ang kailangan sa Sari-sari store. Sabi ko nga kanina, sumali ka sa group page para malaman mo pa ang ibang pagkakitaan. Ang 50,000 ay inabot ng 2 years. Pero hindi naman masama kung ang puhunan mo ay 5,000 lamang. Fast forward, after 1 year ay nakuha ko na ang puhunan kong 5K. Hanggang sa umabot ng ilang taon at nakaipon ako ng 50K. Ngayon, tubo na lang ang pinapaikot ko sa aking tindahan na minamanage ng aking ina. Meron na kaming bigas, patuka sa manok, at iba pa. Kaya laking pasalamat ko kay Lord dahil hindi niya ako pinasuko sa araw na nanghihinaan ako ng loob. Palaging tandaan, okay lang na maliit ang progress basta tuloy-tuloy. Darating din ang araw na maaabot mo ang tagumpay. Tiwala lang. So kung madami kang natutunan sa video na ito, huwag mong kalimutang tusukin ang like button at i-share na din sa kapwa negosyante mo at mag-subscribe ka para updated ka sa susunod na video. Again, it's me, Beverly Jones. Always remember to believe in yourself. Maraming salamat po.